Sa Taguig, isang tinangay na motorsiklo ang nabawi ng may-ari mula sa dalawang hinihinalang magnanakaw. Pero depensa ng mga nahuling suspect, ibinenta lang daw sa kanila ang naturang motorsiklo. May news to go si Jay Sabale.
Hindi makapaniwala si Lee Anthony Herrera na matatangay ang kanyang motor na nasa loob ng garahe ng kanyang bahay sa Barangay Calzada, Pasay, alas kwatro ng umaga kahapon.
One year and a half. May visibility siya.
Nakalak daw kasi ang kanilang gate, nakapadlock ang disc brake nito at nakalak din ang manibela ng kanyang motor.
Hindi siya, ano siya, parang choppy type ng screwdriver. Kaya hindi mo siya may under pa sakaling i-ano. Kasi nung father ko, tinatanong niya nga kung ano, kung saan ko daw ginarahe yung motor. Kasi wala dun sa garahe namin eh. Sabi ko, hindi, nasa akin yung susi. Yun na, tapos di, tinignan ko yung motor, wala na talaga. Ibig sabihin na, kumbaga napaikutan na agad sila.
Kinahapunan, may namataan si Herrera na kawig ng kanyang motor sa kanilang barangay na kanyang sinundan. Nang nakumpirma niya na yun nga ang motor niya, inunahan niya ito at inalerto ang mga tanod sa lugar na siyang humarang sa dalawang sakay nito.
Oo, kasi matagal na talaga sa akin yun. Tsaka hindi ko, ano yun eh. Sabi ko, Brad, motor ko yan. Ang sagot niya, ang sagot niya agad sa akin, ang pagkakasabi niya, hindi ko kinarnap to. Sabi ko, sabi ko, nakita mo naman na paandar mo, walang susi. Tapos sabi ko, pakikita ko sa iyo susi niyan.
Agad dinala sa Taguig P N P ang mga sospek na sila John Mark Villanueva at Irandan Iya. Narecover sa kanila ang isang master key. Pero depensa ng dalawa, hindi raw sila ang tumangay ng sasakyan.
Buy and sell lang po kami. Hindi po kami nagnakaw.
Itinuro nila kung saan nila nabili ang nakaw na motor. Kaya agad nagsagawa ng follow-up operation ng Anti-Carnapping Division ng Taguig Police. Nahuli nila ang sospek na si Jose Domingo Dagmil, alias Toto, sa kanyang bahay sa M L Quezon Street, Purok four, Lower Bicutan, Taguig.
Uh, naharap sila sa kasong carnapping under uh, R A six five three nine, uh, anti-fencing law ng P D one six one two.
Tumanggi naman magbigay ng pahayag si Dagmil.
Jay Sabale, G M A News.